Ang kagubatan ay isang mahiwagang lugar. Maraming puno dito. Iba't iba ang kulay ng mga dahon. May berde, dilaw at pula. Maraming hayop din dito. May mga ibon, unggoy at paru-paro. Napakaganda tingnan ng kagubatan. Malinis ang hangin dito. Masarap maglakad-lakad sa kagubatan. Pwede kang mag-picnic kasama ang pamilya mo. Ang kagubatan ay mahalaga sa atin. Nagbibigay ito ng oxygen na ating nilalanghap. Sinasala din nito ang hangin at tubig, kaya dapat natin itong alagaan. Huwag natin itong sirain. Maraming hayop ang nakatira sa kagubatan. May mga unggoy na tumatalon sa mga puno. May mga ibon na umaawit sa mga sanga. May mga paru-paro na lumilipad sa mga bulaklak. Maraming halaman din ang tumutubo sa kagubatan. May mga puno na nagbibigay ng oxygen. May mga bulaklak na nagbibigay ng kulay. May mga halaman na nagbibigay ng pagkain. Ang mga hayop at halaman sa kagubatan ay magkakaugnay. Kailangan nila ang isa't isa para mabuhay. Ang mga hayop ay kumakain ng mga halaman. Ang mga halaman naman ay nangangailangan ng mga hayop sa polinasyon. Ang kagubatan ay nahaharap sa maraming panganib. Isa na rito ang pagputol ng mga puno. Kailangan natin ng kahoy para sa mga bahay at gamit. Ngunit dapat tayong magtanim ng mga bagong puno kapalit ng mga pinutol natin. Ang isa pang panganib ay ang polusyon. Ang mga pabrika at sasakyan ay nagbubuga ng maruming hangin. Ang mga kemikal mula sa mga sakahan ay dumudumi sa tubig. Ang polusyon ay nakakasira sa mga halaman at hayop sa kagubatan. Kailangan nating bawasan ang polusyon. Gumamit tayo ng mga sasakyang hindi masyadong nagbubuga ng usok. Magtipid tayo ng kuryente at tubig. Marami tayong magagawa para protektahan ang kagubatan. Magtanim tayo ng mga puno. Huwag tayong magtapon ng basura sa kagubatan. Iwasan natin ang paggamit ng plastic. Turuan natin ang mga bata na mahalin ang kalikasan. Maglaan tayo ng panahon para bisitahin ang kagubatan. Makiisa tayo sa mga organisasyong nagsusulong ng pangangalaga sa kalikasan. Ang kagubatan ay mahalaga sa atin. Ito ay nagbibigay sa atin ng sariwang hangin, malinis na tubig, at mga likas na yaman. Alagaan natin ito para sa susunod na henerasyon.